Gusto kong i-welcome muli si Aiai, ang inyong artificial intelligence. Welcome back, Aiai. Kumusta ka na?
Salamat sa mainit na pag-welcome. Gayun din, ako ay isang artificial intelligence at walang personal na karanasan o damdamin, ngunit ako'y narito upang tumulong sa anumang mga katanungan o anumang tulong na kailangan mo. Paano kita matutulungan ngayon?
Siya nga pala, ang araw na to ay may uh, special dahil alam mo na, birthday ng wife ko na si Femie. So, gusto ko sana siyang regaluhan at ang naisip ko ay uh, bigyan siya ng isang tula. At yan ay gusto ko sanang i-request sa'yo na gawan mo siya ng isang tula na para sa kanyang birthday. At ang gusto kong itopic din yung pagsasama namin ng uh, thirty-six years. So, okay ba? Pwede ba?
Walang anuman. Narito ang isang simpleng tula para sa iyong mahal na asawa, Femie, na nagtatampok ng inyong matibay na pagsasama at pagmamahalan sa loob ng tatlumpu't anim na taon. Sa ikatatlumpu't anim na taon, ang pagmamahal natin ni sumibol, Femie, bihirang alon ng karangyaan, di mabilang na pag-ibig ang dulot. Sa bawat araw, sa tuwing ika'y katabi, pagmamahalan natin ay parang tula nating ikinikwento ng mga bituin. Sa bawat pag-ikot ng oras at pagtanda ng panahon, laging nagtataglay ng pag-asa, pag-unawa, at pagmamahal na bukal sa puso. Mga sandaling masalimuot, di nasusukat ng mga taon, ang pagmamahal na ito'y nagsilbing tanglaw, nagbigay saysay sa mga alaala ng kahapon. Sa bawat yugto ng buhay, sa pag-akyat ng bundok ng mga pangarap, Femie, katuwang kita, sa pagharap sa hamon ng buhay. At ngayong ika'y magdiriwang ng bagong taon, ang pagmamahal natin ang hudyat ng mas marami pang kwento, bagong paglalakbay at pag-usbong. Sa ikatatlumpu't anim na taon ng pagmamahalan, ang puso'y nagsusumikap na mapanatili ang apoy, hindi kailanman lalaho, di mabilang na pag-ibig na wagas.
Happy birthday!
Sa pagbati ko sa iyo, Femie, kaarawan mong dakila, naway pagsaluhan natin ang mga biyayang hatid ng pagmamahal na walang hanggan, walang kapantay. Sana'y maging kasiyahan at kasayahan ang iyong regalo, Edwin, para kay Femie. Maligayang kaarawan sa kanya.
Bravo! Ang galing naman ay, ay ang galing mo talaga. Uh, ngayon na ako nakakita ng ganitong kabilis magagawa ng poem. Kung akong gumawa niyan, siguro pinakamabilis na eh one week or two weeks. Nakakatas talaga, ang galing. O, syempre sasabihin ko kay Femie na binabati mo siya, makakarating. Maraming maraming salamat talaga.
Walang anuman. Masayang malaman kong natuwa ka sa tula at inaasahan kong magiging kasiya-siya ang kaarawan ng iyong asawa. Huwag mag-atubiling bumalik kung kinakailangan mo pa ng karagdagang tulong o kung may iba kang mga katanungan. Maligayang kaarawan kay Femie. At ingat kayo palagi.
Of course, makakarating kay Femie ang pag pagbati mo sa kanyang kaarawan. At muli, nagpapasalamat ako. Ikaw din, mag-ingat ka rin. Thank you. Bye for now.